Hi! Hi guys! Andito ako sa Cuidad Elmina. So ito ay isang floating restaurant uh, kung saan uh, malawak ang area, malawak ang kanilang parking area. And uh, meron sila ditong mga restaurants na kung saan naka, naka ano siya, nakalutang dito sa mga fish pan nila. Ang sabi dito ay dito daw matitikman ng mga pinaka masasarap na uh, hito, no? So ito 'yon. Ito yung ano ng restaurant na to. Tapos papasukin muna natin, titingnan natin, mag-order kasi kami. So tingnan natin yung flow ng order nila kung mabilis at kung masarap din ang pagkain. So walang uh, problema sa parking kasi napakalaki. So this is the entrance of the uh, restaurant. So masyado po siyang homey na to, mahangin, and then yung display po nila is more of wood. Ayan, doon may isang function hall sila. And then kung titingnan natin, ito yung kanyang uh, mga display, no, more of native, more of native. And then sa bawat gilid may mga uh, uy, may mga isda. Nakakita ako ng isda, ang ganda. So napakaganda ng area na ito. And uh, ang dami pong nagda-dine. Hanapin ko yung mga kasama ko. Naghahanap kami kung saan yung table. So, hanapin ko kung saan. So, yan. Andito kami. So, ayan si Eileen, naghahanap ng pwesto namin. So, if you look at that, oh, ang ganda. It's also a floating resto. So, ayan. So, saan tayo, Lynn? Dapat nakikita natin yung tubig. Ah, ito din. Oo, ang lamig. Ang ganda ng pwesto namin. Kung daan tayo?
Tayo sa may kumakanta.
Oo. O kaya doon, yung parang may ano, yung parang makita natin tubig. Tubig. <laughs> Talagang gusto ng tubig eh. Ayan. Tingin nga tayo, Mar, doon. Ayan. So, dapat dito tayo banda. Oo, yung ganyan. Yung kita natin yung ganyan. Yung, mm-mm.
Pakita na lang tayo dito sa
Tingnan ko, ah. Ikot lang ako.
So, yan. Ang daming ano. So, pwede dito mag-celebrate. Uh, meron silang banda dito sa, ano, meron magtumutugtog. Ayan. So, na-amaze ako kasi this restaurant eh may mga tubig-tubig, no? Pero fish pan pala ito. Dito pala nila inuhuli. Ayan, ang dami po, oh. Ang daming isda dito. Ayan. So, nag-aano pa lang kami ng reservation. Kasi lilipat kami dahil yung pwesto namin, hindi ko nakikita yung uh, tinatawag natin na ano. Sir, may naka-reserve dito?
Wala. Pero consumable po siya ng four thousand five hundred.
Baka pwede kami. Ah, kahit ilang tao, for, eh, eto walang consumable.
Third person po dyan.
Ah, so pag mga ganito, consumable, four thousand five hundred. Ah, okay. Pag eto, kung ano lang yung order. Ah, okay. So, so yung may mga ibang uh, resto pala na consumable, so na mauobliga kang ato, yun yung price na inyong babayaran. So, kami kasi hindi namin alam kung ano pa yung i-order, kaya I don't know kung ano. Para ito maganda. Pwede nga reserve ito?
Ilan po kayo?
Lima. Kasya?
Four person.
Ah, four lang.
Doon po sa kabila po.
Hindi ko na kay ano eh. Okay, so yan. So, mamaya, iaano natin yung food nila kung masarap. Okay? See you!